呜，夏天的微笑，呜呜。
Product of the day, ang i-feature ko ngayon ang ating mga Peklat Soap and Peklat Cream. Grabe to guys kasi talagang nakakatulong to magpalighten ng mga peklat nyo. Pero guys, ito, hindi na to pwede sa super super lalim ng mga peklat ha. Yung like kunwari mga mabababaw lang o kaya mga kinagat kayo ng mga lamok, pinapakay ng lamok, may mga natuyo kayo sugat, ito makakatulong pa to. Day and night, pwede
So, hi everyone! Welcome back to my channel. Today, I'm so excited to share with you ang bagong sabon na kararating lang sa akin. Ito, ayan. Kung makikita nyo, nakabubble wrap pa talaga at uh, kumuha lang ako ng isa para ipakita sa inyo yung packaging niya. Ito, uh, ito yung Prestige Peklat Soap. Ayan, ito yung Peklat Soap na nakakatanggal nga daw ng peklat. Tapos, yung mga kati-kate, ayan guys. Meron siyang salicylic acid. Tama ba yung bigkas ko? Ayan, retinol, seventy-five grams. For all skin type siya. So, tignan nyo yung kanyang packaging. Ganyan yung packaging niya. So, ayan guys. Nakalagay din dyan yung direction niya. So, buksan natin siya para makita nyo yung kanyang itsura. Kasi gagamitin ko na rin siya guys. Nagkaroon kasi ako ng peklat-peklat gawa nung allergy guys. Pakita ko siya sa inyo. Nagkaroon kasi ako ng allergy. Ayan o, kung makikita nyo. Kaya bumili ako nitong sabon na to. Kung makikita nyo, makapal naman siya. Uh, medyo may pagkamalambot siya. Kung makikita nyo, bumabaon yung aking kamay, diba? Mabilis bumaon yung kamay ko. Amuyin ko lang. Okay, napakabango niya. Parang bubble gum yung amoy. Ganun yung amoy sa akin. So, ayan. Napakabango naman niya. So, titigan nyo na siya. So guys, for all skin type siya, nakalagay naman dito. So kahit oily, dry skin ka, sensitive, pwede mo siyang i-try. So magkano nga ba to at saan ko nabili? Sa video na to, maglalagay ako ng uh, link. Makikita nyo naman sa video na to, ilalagay ko na lang para ma-direct na kayo doon kung saan ko to nabili. At kung magkano siya, makikita nyo naman din dyan. So ayan, apat pala yung nabili ko. Hello guys, ayan, pasensya na kung ganito yung itsura ko. Hindi na nga rin ako nag-ayos dahil hindi pa rin ako naliligo dahil kararating nga lang nitong uh, product nito sa akin. Etong Peklat Soap, ayan, kakarating lang niya sa akin at ngayon ko pa nga lang siya susubukan. So guys, bakit ko nga ba binili tong product na to? Binili ko yung product na to kasi gusto ko siyang subukan kung effective nga ba siya sa mga peklat. Dahil uh, nagkaroon ako ng allergy, talagang nagkaroon ako ng peklat na maliliit. Ayan, kung titingnan nyo, Uh, tuldok-tuldok na peklat, ayan, kaya bumili ako nito kasi gusto ko rin naman siyang subukan uh, sa peklat, acne mark, dark spot, kung effective ba. At syempre, dahil meron tong salicylic acid, alam naman natin na maganda ito sa pag-exfoliate ng skin, lalo na sa may mga pimple, clogged pores. Plus, meron pa tong uh, retinol na kilala sa pagtulong na mag-fade ang dark spot. Napakadami ko ng dark spot kasi napabayaan ko na rin yung sarili ko. Ayan. At nakapagpapakinis ng balat. Kilalang kilala naman natin ang retinol kung gaano kaganda yung uh, basta merong ingredients na. At ito na nga, uh, sisimulan ko nang gamitin tong sabon.
Retinol.
Simula ngayong araw na to, gagamitin ko na ito sa katawan at sa mga part ng skin ko na may peklat. Uh, i-review ko siya after seven days, fourteen days, one month. Kung uh, makikita ba, kung may makikita ba tayong pagbabago, syempre, honest review lang tayo dito sa gagawin nating pagre-reviews. Guys, ganito. Pag naglagay ako sa video ko ng uh, products para kung saan kayo bumili o madiretso na kayo kung saan kayo bibili. Pag may nilagay akong ganun, ibig sabihin maganda siya, uh, inire-recommend ko sa inyo. Pero kung wala akong ilalagay sa video ko na product, ibig sabihin, huwag niyo nang bilhin. Hindi siya maganda. Okay, ngayon nga, eh, susubukan ko na siya.
Guys, ayan, kung makikita nyo, nagkaroon talaga ako ng mga peklat na yan, na tuldok-tuldok dahil nga sa allergy.
Guys, kung makikita nyo, ang dami ko talagang peklat ngayon dahil nga nagkaroon ako ng allergy. Grabe, sobrang bango niya, tsaka mabula siya. So, ayan. Dahil yan, puro panay tayo peklat. Ang bula niya, oh. Mabula siya. Tapos, ang bango niya, amoy siyang candy, ganyan. Hmm, amoy niya. Kailangan nating ibabad kasi nga, ano, napakadami ko talagang peklat. Lalo na sa paa kasi nga, yung ano, nagka-allergy ako, sobrang kati niya. Tapos yung nagbilog-bilog siya na parang pantal, ganyan, hanggang naging peklat na nga. So, ngayon, try natin to. Kung matatanggal niya, nakakatanggal ba talaga ng peklat to. Ang bula niya, oh. Sobrang bango, wala rin ako nararamdaman na hapde. So, ayan, kung makikita nyo, peklat-peklat talaga ako.
Guys, ayan, kakatapos ko nga lang din maligo. Ayan, kaya kung gusto ninyong makita ang progress ng paggamit ko ng Prestige Peklat Soap, don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa update, update kayo sa next review video ko. Comment kayo kung uh, na-try nyo na rin tong sabon na to. Naging, anong naging experience nyo sa sabon na to.